Pamamaraan ito gaya ng repolyo o gulay para hindi mabulok sa loob ng ref. May nineteen, twenty twenty-four ko ginawa ito at ganito ang kinalabasan. Panoorin nyo ito guys, baka sakaling makatulong sa inyo. Nirecord ko ang video na ito para makita ninyo na ang gulay na ito ay hindi mabubulok kapag ganito ang ginawa nyo. Butasan lang ninyo yung pinakamatigas na bahagi ng repolyo. Ayan, okay na yan. Kagaya ng ginawa ko, binutasan ko lang siya ng bahagya para may pagsiksikan ako ng bagay na ito. Kumuha lang kayo ng kapirasong tissue or kung walang available na tissue ay pwede naman ang bulak. Bilugin nyo lang sa kamay nyo ito, then pag nabilog na, at ilalagay nyo lamang ito doon sa bahagi na binutas nyo sa repolyo. Ang gagawin po natin dito ay isiksik lamang natin ito sa butas ng repolyo. Ayan, kagaya sa ginagawa ko or kahit anong bulak or tissue na available sa inyo. Make sure po na nakasiksik po siyang mabuti yung ilalagay nyong bulak or tissue para hindi po makasingaw. At ito yung pinaka-way niya para hindi siya mabulok sa loob ng ref. Then, pag okay na, kumuha naman tayo ngayon ng foil. Ayan, kagaya po sa ginagawa ko, maggupit lamang kayo ng kasukat ng repolyo. Then, pag nakasukat na kayo, ay pwede nyo nang ilagay yung repolyo dito. So, ayan na, no? Ganito po ang tamang paglagay. Kailangan po dito ay nasa ilalim yung siniksikan natin ng tissue. Ayan, kagaya po sa ginagawa ko. At kailangan po yung paglock ng foil ay pataas. Ganito po ang ginagawa ko sa tuwing bibili po ako ng repolyo. Pwedeng pwede nyo po itong gawin sa mga gulay na hindi agad maluto. Malaking tulong po ito para hindi siya gaanong mabulok sa loob ng ref. Then pagkatapos nito ay ilagay na po natin sa gusto natin paglagyan sa ref. Wag lang po sa freezer ha. And then ipasok na po natin, ayan. So ganito po yung mga gulay na ginagawa ko. Once na hindi ko po agad sila maluto, binabalot ko talaga sila ng foil. At yung alam nyo naman na lulutuin nyo kinabukasan ay kahit hindi nyo na siya lagyan ng foil. Ayan, ganyan lamang po, malaking tulong po talaga ito. So mula May nineteen hanggang July three, ibig sabihin mahigit isang buwan na bago ko siya nilabas sa ref. Dito natin makikita kung okay pa at kung pwede pa siyang gulayin. Ayan po, nirecord ko po siya para makita ninyo. July three, twenty-four. At ito na po siya, no? Talagang sinadya ko pong pinahaba ko yung date para dito natin malaman kung okay ba talaga siyang gawin. At syempre malaking tulong talaga yung tissue at foil. Sa mga nakapanood, thank you for watching. Follow for more!